Sa isang maliit na baryo sa bundok, nakatira si Carl, isang batang kilala sa kanyang likas na pagiging malikot. Mahilig siyang maglaro sa labas, umakyat ng puno, at magtampisaw sa batis. Pero kung gaano siya kasigla, ganoon din siya kadalas pagsabihan ng mga nakatatanda. Madalas, ipinagsasawalang bahala niya ang mga paalala, palaging iniisip na kaya niya ang lahat. Isang araw, abala ang kanyang ina, si Aling Nida, sa paglalaba sa likod ng bahay. Lumapit si Carl, nakabota at may dalang tirador. "Inay, maglalaro kami ni Toto at Junjun sa kabilang ilog," sabi niya habang itinatali ang maliit na bag na puno ng bato. Tumingin si Aling Nida at tumigil sa paglalaba. "Carl, hindi ngayon. Malakas ang ulan kagabi, tiyak na rumaragasa ang agos sa ilog. Delikado doon." Ngunit sa halip na makinig, nagtaas ng kilay si Carl. "Inay naman, ang ingay ng batis lang ang malakas, pero hindi naman talaga malalim yon," sagot niya. "Sinabi ko na sa'yo, Carl. Huwag kang pupunta roon." Madiing paalala ng ina. Ngunit pagtalikod ng kanyang ina, pasimpleng tumakas si Carl at sumama sa kanyang mga kaibigan. Pagdating nila sa ilog, masaya ang tatlo habang binabato ang mga patak ng tubig mula sa tirador. "Ang saya dito. Sabi ko na kay inay wala namang delikado," yabang ni Carl. Nang napansin nila ang isang mababang sanga na nakausli sa gitna ng ilog, nag-isip si Carl ng kalokohan. "Pustahan, kaya kong tumayo sa sanga na iyon nang hindi natatanggal." Hamon niya. "Carl, baka madulas ka. Ang bilis ng tubig." Babala ni Toto. "Ang hina mo naman. Panoorin niyo ako," sagot ni Carl. Mabilis siyang tumawid sa mabatong bahagi ng ilog, inabot ang sanga, at sinubukang umakyat dito. Sa una, maayos ang lahat, naabot niya ang gitna ng sanga. Tumayo siya at tinaas ang kamay, tila nagwagi. "Wuhu! Kita niyo na!" Sigaw niya. Ngunit biglang naputol ang sanga dahil sa bigat at lumubog si Carl sa rumaragasang tubig. "Tulungan niyo ako!" Sigaw niya, nanginginig sa takot. Nataranta sina Toto at Junjun ngunit wala silang magawa. Sinubukan nilang tumawag ng tulong sa pinakamalapit na bahay. Sa kabutihang palad, narinig ni Mang Romy, ang ama ni Carl, ang sigawan habang nagkakarga ng niyog sa kanyang kariton. Agad siyang tumakbo papunta sa ilog bitbit ang lubid. Mabilis na kumilos si Mang Romy. Hinagis niya ang lubid papunta kay Carl, na ngayon ay nakakapit sa isang bato. "Huwag mong bibitawan, anak. Kumapit ka ng mahigpit."
Sigaw ng kanyang ama. Sa tulong ng ilang kapitbahay, nahila nila si Carl pabalik sa pampang. Nanginginig ito, basang-basa, at puno ng galos. Pag-uwi sa bahay, tahimik lang si Aling Nida. Pinalitan niya ng malinis na damit si Carl, pagkatapos ay pinaupo sa harap ng kalan kung saan iniinit ang tubig para sa kanyang tsaa. Sa wakas, nagsalita siya, "Carl, anong naramdaman mo kanina nang malapit ka ng matangay ng ilog?" Napayuko si Carl, hindi makatingin sa kanyang ina. "Takot na takot po ako, inay. Akala ko po hindi na ako makakauwi." Huwag mong kalimutang hindi kami nagpapayo ng basta-basta. Lahat ng sinasabi namin para sa ikabubuti mo. Hindi kami perpekto, pero ang layunin namin ay mapanatili kang ligtas. Sa susunod, makinig ka. Hindi mo alam kung kailan mo talaga kakailanganin ang aming mga paalala. Tumango si Carl, humahagulgol na ngayon. "Patawad po, inay. Hindi na po ako ulit." Mula noon, naging mas maingat si Carl sa pakikinig sa mga nakatatanda. Tinandaan niya ang aral ng araw na yon, hindi ang kalayaan ang sukatan ng pagiging matalino, kundi ang kakayahang sumunod sa mga utos na naglalayong protektahan ka. At dahil dito, hindi na siya muling napahamak. Maraming salamat po sa panunood. At samahan niyo po ako sa mga susunod pang kwento.